Good morning, good morning. nine thirty po dito ng umaga. Good morning po. Sa ngayon po ay magdadala na naman ng pagkain ng lunch doon dahil wala po silang dinner. Magdadala naman po ng lunch sa kabilang bahay. Hindi pa po ako nakaumpisa dahil galing po ako ng palengke. Nagbili po ako ng lulutuin ko para mamaya. Mag-aadas rice lang po ako at mag-i-spaghetti po na Chinese, Chinese spaghetti po. Ayun lang po ang aking gagawin. <laughs> Napagod po ako, galing po kasi ako ng palengke. Ayan po, ang dami pong rasyon, oh. Mantika, rice, sugar, gatas, tomato paste, adas rice. Hindi po ito sa amin. Galing po ito doon sa kabilang bahay na, na ano, na pagdadalhan ng pinagdadalhan ko ng pagkain dahil hindi naman po sila nagluluto. Dito po nila dinirect ang, pagka, ang kanilang rasyon. Yung sa amin po, na meron na po, malapit-lapit na rin po maubos. Kaya, ayan po, dito, hindi naman po sila nagluluto, kaya dito po nila dinala ang kanilang rasyon. Ayan, mantika, gatas, asukal. Ang dami po, ano. Ayusin ko pa po lahat yan. Hindi ko po alam kung ipamimigay ng amo ko yan or whatever po. Kung rice po dito, dito na lang po. At mantika. Yung asukal, baka gatas, baka ibigay na lang po nila sa amin. Inshallah may awa po. <laughs> Ibigay na lang po sana sa amin para magamit po namin. At nanghihingi po ang mga driver. <laughs> Ayan po, dito na naman po ilalagay ang pagkain nila. Mag-spaghetti po ako. Spaghetti po ang aking lulutuin ngayon. Ayan. Wait lang po. Tsaka ito po, pinamigay din po, may nagbigay po rin po gulay. Ayan, mga gulay. Ayan, tumawag po kasi si Teresa, naputol po yung video ko ng first video ko. Nag-ulit na naman po ako. Kaya, sabi po niya ay, sabi ni Teresa, bukas pa po daw siya uuwi. Nasa hospital po siya. Tapos na naman po ang second operation niya. Nasa hospital po siya. Bukas na po siya uuwi. Ayan, maglilinis pa po ako doon. Magtutulungan ko pa po yung isa na kasama namin si Josie. Bago po ay pupunta na naman po ako dito. Maaga po ako nagising dahil nagkape lang po ako. Pero hindi na po siguro ako pwedeng magkape dahil sobrang sakit ng lagi ang aking sikmura, ulcer po. Pero, ano po magawa? Pero kumakain naman po ako. Gano'n. Siguro ganun po talaga ang ulcer.
Kaya sa ngayon ay busy-busy po tayo. Ayan, tapos po ay maglilinis na po kami. Tutulungan ko na po si Josie maglinis. Okay po, mamaya pa po ako pupunta rito sa mahiwagang kusina. Kita-kits na lang po tayo sa aking mga lulutuin. Kailangan po lagyan natin ng ganito ang ating pansit. <laughs> Ayan po. Pansit canton po ang hinahanap ko. Wala po ako makitang pansit canton. Kaya yan na lang po aking lulutuin. Parang Chinese. Chinese na pansit po ang aking gagawin. Mamaya po malaman po ninyo kung ano klase ng <laughs> Chinese po yan. Pero spaghetti po ang nakalagay. Wala na, yan po ang gusto nila. Kaya, <laughs> gano'n na lang po. Kita-kits na lang po tayo dito. Okay po. <laughs> Wait lang po tayo. Ano ko po itong kan. Ito po ay adas. Alam niyo po ba yung adas? Adas na ano, yung tawag ito. Yung niluluto ko po sa kanila na adas. Ayan po. Ayan. Adas po yan. Yung orange ng kulay. Kukuha na po ako para iluto po sa kanila. Malinis naman po yung kaldero ko. Hindi po yung <laughs> hindi po yung malinis. <laughs> Ayan. Ayan. Lalagay ko po sa adas rice. Ayan. Dagdagan natin. Mamaya po, ewan ko po kung anong sasabihin ng aking amo sa, ayan po yung mga rasyon. Ito po ay lalagyan ko ng kan, ng bigas. Ganito po yan, oh. Hinahalo po ang adas sa, sa bigas. Ayan po. Mamaya ko pa po lulutuin yan.
Tapos, spaghetti po. Yun po ang gagawin ko. Spaghetti. At ito pong, ang tawag to, adas rice. Yan po ang aking lulutuin. Dito ko na lang po gagawin. Hugasan ko po ito mamaya. Dito ko na lang po ilalagay. Tsaka dakos po. Kailangan may dakos. Kamatis. Ang dami po. Oh. Tingnan po ninyo. Ewan ko po. Yan po. Kailangan po makita pa muna po ito ng amo kasi hindi ko po alam kung ibibigay po niya sa friends niya or iiwan po ang bigas, mantika, tomato paste, adas. Pero yung sugar po siguro ay pamigay niya kasi marami pa po ang asukal dito na naiwan. Po, bye-bye. Okay po, bye-bye na lang po. Ganito na lang po ang aking munting video. Maraming salamat po sa mga nagsusubscribe sa akin. Maraming maraming salamat sa mga hindi nagsusubscribe. Daghan <laughs> salamat pa rin at please subscribe my channel, Honey Beng Vlog po. At hintayin niyo po at bibisitahin ko rin po ang mga bahay ninyo. Kasi sobrang busy po ako dahil sa totoo lang, linis, laba, plancha, luto at palengke na ako ngayon dahil wala po yung driver po nila, nasa bakasyon po sila. Wait lang. Ano po ay, ang lulutuin ko po ngayon ay, wait lang po ah. Ayan. Tsaka po yun pala, nagbili po kami ng eggs para, ayan po. Lagay ko po muna itong itlog sa lalagyan. Ayan. Lagay po natin dito para magandang tignan. Ayan po. Malakas po sila mag-itlog kaya sa isang linggo po, hindi lang po two times kaming namimili ng itlog. Ayan po.
Ayan, lagay ko, nilagay ko po dito para maganda nga pong tignan. Okay po, bye-bye na lang po. Hanggang dito na lang po ang aking munting video. At sa mga nagsusubscribe, inulit-ulit ko po, sobrang salamat, daghang salamat. Sandali ah, tulungan kita ah.
Ha?
Tulungan kita. Inaano ko lang ito. Ang galing oh.
Ha?
Galing ito kila ano, Madam May.
Yan? Binigay nito? Tapos?
Baka ipamigay ni nanay.
Pamigay.
Okay.
Madami siguro ang ano nila.
Hindi, tsaka hindi sila nagluluto, kaya dito ni dinala.
Kaya nga, kaya dito binigay. Eh, hindi.
Tapos, ang sabihin ko sa kanya, itong gatas sa atin na lang.
Oh.
Ha?
Oh.
Tapos, itong bigas dito, kailangan talaga dahil lagi sila, ano? Dahil tatlong, three months pa ang bakasyon ng katulong nila eh.
Ay, yung... Kaya nga, wala, walang magsasabi.
Kahit ito sa atin na lang.
Ay, yung stock nila yan, oh.
Ito sa atin. Yung, yung asukal na lang ipamigay niya. Tapos yung sa gatas, tanungin ko siya, baka ipamigay din niya yan sa kaibigan niya.
Bakit pamigay ng asukal?
Andiyan na si tatay?
Wala pa, naghingi ng kape sa tatay. Ang daming ano nila. Apat, oh. Na?
Mm.
Itong asukal, dal asukal to, no?
Mm, asukal.
Asukal o ano? Bigas to eh.
Asukal yan. Dito na lang yung ano, asukal, sabihin ko na rin.
Huwag ibigay sa atin yan.
Ibigay niya. Tignan ko muna, hintayin ko muna siya na mapunta siya rito dahil gusto, kailangan tignan niya ito.
Ah.
Hindi ko pwedeng ilagay yan dahil saan ko ilagay?
Mm.
Ang liit-liit ng mga cupboard niya. Hindi kagaya dun sa kanilang anak nila, eh, ilalagay na lang dun sa loob ng ano, kahit ay, ay, mga ito. Ayan. Itong bigas talagang dito na ito dahil
Mm.
Yan. Dami nga eh, no? O, sige.
Oh.
Tulungan kita maglinis dun, oh. Video ako eh.
Sino naghatid niyan? Driver?
Oo. O, sige na, ayan na.
Driver?
Oo, driver.
Ito ano yan? Ito bus.
Agas rice yan, agas. O, sige na. Na ako dun. Okay, bye-bye. Okay po, bye-bye po. Hanggang dito na lang po ang aking munting video. Daghan salamat. Maraming salamat. Jesus love you po and Jesus love us po. Love us po at lagi po tayong mag-ingat. Ingat-ingat po tayo palagi sa ating mga trabaho, lalo-lalo na po yung mga nagde-day off. Ingat po tayo palagi. Salamat po, bye-bye. Dito na po ako sa <laughs> kwarto namin. At tutulungan ko pa po maglinis si Josie po bago ako pupunta po sa kusina. Bye-bye po.